Magandang gabi mga boss. Alright, nandito ulit tayo upang mag-share ng mga tirahan, mga moves. The moves sa larong dama. Okay, ang i-share natin ngayon ay isang napakagandang tirada mga bossing. Magandang lanse. Hindi mo agad makita kung ano ang solusyon. Pero ito, papakita natin. Okay, ito ay nangyari sa pagitan ng dalawang player na naglalaro. Okay, ganito ang kanilang naging laro mga bossing. Unang tirang puti, 116. 314 naman yung black. Yan yung kanilang naging laro. Sundan lang natin. Yan, ito, pumasok dito yung itim. Pinabayaan lang. Kumain, kumain. Dito naman. Dito siya. Dito lang. Nagbukas ang puti, pakain siya eh. Tapos, abante. Tinakpan lang ng puti. Okay. Dito ang itim. Dito naman ang puti. Pumasok ngayon ulit. <clears throat> Pagpasok, ang ginawa ng puti, mga boss, ay umabante lang, pinabayaan. Kumain, imbis na umatras, kumain ng abante. Okay. <clears throat> Dito ang itim. <clears throat> Dito ang puti. Tumira dito ang itim. Kung mapapansin mga bossing, wala namang ibang pwedeng itira ang puti, kundi ito lang, di ba? Kasi yung iba puro pakain eh. Pakain. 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 Oh, pakain. So wala siyang ibang magandang tira sa kanyang tingin ay ito lang. Kasi pagtira niya dito, mukhang tagilid yung itim. Kasi wala siyang pangsara, no? Sasarahan, di ba? Wala eh. Open. Butas. Pero dyan pala sa tagpong yan mga bossing, ay talo na ang puti. Nandiyan na yung napakagandang tricks, lanse. Kung mga beginners lang, hindi makikita yan. Kasi bibilangin mo yan eh. Pag nagbilang ka kasi dyan sa dama, eh, aalisin mo yung mga nakain, yung magkakalasan sila, sasama mo yun sa pagbibilang. O, katulad niya, no? Tira ang itim, talo yung puti. Sa pag-akala ng puti, yung naglalaro, napanood ko sa video, akala niya lamang na siya eh. Kasi oh, anong tira ng black? Ganito lang mga bossing ang ginawa. Ang galing oh. Pinakain dalawa. Tapos, Yan, pinakain. Sa part na yan, dalawa na naman ang opsyon ng kain ng puti. Maaring dito siya kumain o kaya dito sa kabila. O isa-isahin natin, no? Kapag dito siya kumain, kakain ka ng dalawa. Kain siya ng isa, atras. O yun, ito na yung maganda eh. Ito na yung inaantay natin eh. Pakain dyan, pakain dyan. Ayun, yan ang ganti. O, matik, talo yan mga boss, di ba? 3 versus 2, may dama pa. Eh, sasabihin ng iba, eh, paano kung doon sa kabila kumain? O, di babalikan natin. Dalawang option eh. Sige. Nagpakain tayo dito, no? Kanina, dito kumain. O, dito naman sa kabila. Ayan. Pag dyan, eh, syempre, kakain ka lang. Wala ka nang ibang gagawin. Kakain ka lang. Kain. Kakain pang puti. Pagkain ng puti, ito na ulit. Pakain ka dito. Kain ka dito. Ayun, nandun ka na naman mga boss. Dama ka. Pero hindi pa natatapos dyan. May tira pa ang puti eh. Malay mo makatabla pa to. Yan. Pagsulong dyan, dito ka. Yan, maraming option ng puti. Pwede niyang pabayaan, kainin yan, o iilag niya. Halimbawa ay inilag niya. Yan. Pag inilag, dito, siguruhin mo to. Oh. Pwede naman to eh. Ilag niya yan. Siguruhin mo naman to. Diba? Ilag niya pa rin yan. Punta ka ngayon sa gitna. Oh. Pag tumira dito, oh, dito ka. Talo. Kahit pa magpakain yan, di kainin mo. Pag tumira dyan, o bantayan mo. Pag bumaba, ilak mo. Talo, di ba? Okay. E paano kung nagpakain? Di kainin mo lang. Tapos dadama siya, ay di lalo. Ito, may pakain dito. Madadalawan siya, yun, oh. O, di lalo na, no. Eh paano kung sasabihin ng nag-comment, paano kung pinakain muna? Di kainin mo. Tapos nagpakain ulit, kainin mo. Saka siya magpapadama. Maabutan din, boss. Dito lang, oh. Pagbaba, ilalak mo. Yan, talo. Sa iba pang variation, yung ano, kumain tayo ng 5. Yan.
Dito siya, dito ka. Kanina, iniwas. Paano kung pinabayaan? E di kakain ka lang. Papadama siya. Oo nga no, lusot. Pag nagpadama siya, abante ka lang. O, di hayaan mo lang magpadama yan. Abante ka lang. O, di hindi na siya pwedeng magpadama agad kasi may subo. Ayan o. Hindi gagalaw niya yung piyon muna. Piyon. O, dito ka naman. Hindi ulit siya makadama kasi may bigay na naman dyan. O. Okay. Piyon na naman. O, dito ka lang. Hindi siya pwedeng dumama. Kasi oh, meron nga ganon. Okay. So, piyon ulit. O, pwede mo nang itira ito or ilak mo. O, para pag nagpakain siya, kain ka lang. Pagdama niya, yun. Okay na mga boss. O, yan ang ma-share ko sa inyo. Yan ay laro ng dalawang tao ha. Baka mag-comment eh. Gawa-gawa mo lang yan. Okay. Kung gusto mo ng proof, eh di sesend ko sa iyo. Tayo dito ano lang, sharing lang ng magagandang idea. Okay mga boss. Yun lang. Salamat sa panonood mga bossing at magandang gabi sa inyong lahat.